The fight starts now! Big shot! Torres floors him in the final seconds of round one. Now, the undisputed
Kinoronahan bilang Super Bantamweight Undisputed Champion si The Monster Naoya Inoue kagabi matapos dalawang beses pabagsakin at talunin by a tenth round knockout si Marlon Tapales sa Ariake Arena, Japan. Si Naoya Inoue ay sumunod din sa yapak ni Terence Bud Crawford bilang ikalawang boksingero na naging two-division Undisputed Champion. Ang panalo ni Naoya Inoue kay Marlon Tapales kagabi ay sinasabing matibay na patunay upang tanghaling twenty twenty-three Fighter of the Year. Sa katunayan nga po mga amigos, sa mga poll questions ngayon sa social media, lamang na lamang na po sa mga botohan si Naoya Inoue sa pagiging Fighter of the Year kontra kina Devin Haney at Terence Crawford. Tulad nga po sa Punch Drunk Boxing, out of two hundred thirty-six votes, nakakuha si Inoue ng seventy-two percent kontra twenty-eight percent lamang ni Terence Crawford. Out of two thousand five hundred thirty-six votes naman sa poll question ni E S P N Boxing Insider Mike Coppinger, nangunguna pa rin si Inoue na may fifty-four point seven percent kontra kina Terence Crawford, Devin Haney at David Benavidez. Paliwanag naman ng boxing writer na si Keith Idec, mahirap talunin sa pagiging Fighter of the Year si Naoya Inoue dahil sa loob lamang ng limang buwan ay nagawa nitong maging undisputed habang si Crawford ay isang beses lamang lumaban. Samantala, kinumpirma naman po ni The Monster Naoya Inoue na may negosasyon ng nagaganap para idepensa ang kanyang undisputed title sa Mayo. At ang mga nauna na nga pong balita na kanyang posibleng makalaban ay si Luis Pantera Nery sapagkat ito po ang kanyang W B C mandatory challenger. Samantala, matapos nga pong manalo ni Naoya Inoue kagabi mga amigos, nagpost agad ang isa pang Pinoy na karibal ni Naoya Inoue na si John Riel Casimero. Ani John Riel Casimero mga amigos, kapag nanalo nga daw po itong si Naoya Inoue kay Luis Pantera Nery, mangyaring maglaban na raw po sila sapagkat alam daw po ng lahat na siya lang ang may kakayanang tumalo kay The Monster Naoya Inoue. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.